Hi guys, good afternoon. Welcome sa aking vlog. To this video is bababa kami ng bayan ni Belma at ang aming driver is si Alvin. Bali po, magpagiling kami ng palay. Ito yung palay na kita ko sa pagpangita ng palay or basak sa Tanguhay. Yung kay Vilma, ganun din. Bali po yung palay na ipagiling namin ni Vilma, pareho pong kita namin sa pagpangita ng palay sa Tanguhay, guys. At ito na pala yung gilingan na kung saan kami magpagaling ng bigas. Ngano man day, Bel? Nadaot? Ah, kilohon day daan eh. Kilohon pala. Kilohon pala to guys bago igiling para malaman ko ilang kilo.
Imo na te.
Ako ah. Pila kilo?
Tuloy doon eh.
Pila ka kilo?
Na resibo na.
Ah. Ganito pala guys ang gilingan ng palay dahil first time ko po nagpagaling ng bugas or palay dahil noon naman si nanay ang nagpapagiling ng palay. Ngayon lang ako first time nakapunta na ako talaga nagdala ng palay. Bali, ganito palang proseso. Unang labas is hindi pa siya gaano kaputian, tapos pag ulit is puti na talaga siya. Pagdating pala namin dito sa gilingan ng palay, kami po ang last na nakapila dahil sa dami palang nakapila dahil pag bago kami dumating nasira pala tong makina ng gilingan kaya marami nakapila at kami ang last. Kasi dumating po kami dito sa gilingan na to is alas 3 na ng hapon kaya maraming nakapila kaya kami po ang dulo. At naghihintay po kami hanggang matapos sila bago magiling yung aming palay.
Ayan guys, natapos rin lahat na nakapila na palay. Bali, itong binuhos is sa akin na to. Bali, dalawang nakasako kasi yung sa akin at isa kay Vilma. Bali, itong binuhos ngayon na dalawang sako is akin po ito. At nag-waiting na kami para matapos.
At habang nakasalang yung palay ko guys, unti-unti pong huminto yung takbo ng makina at ang sabi ng nag-operate dito is nag-overheat daw at hindi na pwedeng maayos. Bago kasi kami dumating, nasira din to, tapos naayos nila. Imbis na kami na ang last, huminto ulit. Kaya yung palay is naiwan namin dito sa gilingan dahil di na siya pwedeng kunin dahil nakasalang na. Kaya ang ginawa na lang is umuwi kami dahil gabi na rin at ang sabi is tawagan na lang kung maayos ang makina dahil ang mag-aayos nito is galing pa ng Cebu, kinabukasan pa ang dating. Ang aming update pala sa aming bigas na naiwan dito sa gilingan guys, 3 days po siya nakuha dahil hindi po agad naayos ang makina. Pero wala namang problema dahil safety naman ang aming palay na naiwan dito sa gilingan na to. Kaya wala pong problema kay 3 days namin bago nakuha. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye!
Naputo.
Di ka na. Hugaw ka na rin, ngipit ka na.
Ah, luan karon.